Naging malapiesta ang selebrasyon ng Migrant Workers Day kung saan lumagda rin sa mga kasunduan ang Department of Migrant Workers para yan sa kapakanan ng mga O F W. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Iba't ibang uri ng mga pagkain, mga bazaar, at may celebrity performers pa. Ipinagdiriwang ngayon ng Department of Migrant Workers o D M W ang ika twenty-ninth year ng Migrant Workers Day. Nagmistulang fiesta at masaya ang kanilang selebrasyon at kitang-kita ito sa mga ngiti at mukha ng mga dumalong O F W. Isa na si Sheena na aalis na lang ng bansa para magtrabaho sa Oman, nanalo pa ng raffle.
Na-feel namin na love po talaga kami.
Halos naantig naman ang puso ni Juanita dahil ramdam niya ang pagpapahalaga para sa mga O F W.
Iniwan yung pamilya, anak, nanay, tatay, di ba? Hindi mo alam kung ano mangyayari mo doon sa ibang bansa.
Kasabay ng pagdiriwang, tatlong Memorandum of Agreement ang nilagdaan ng D M W. Isa na dito ang Miss Universe Philippines Foundation.
Marami kaming mga advocacies that we love to focus on, but specifically, we would love to share that light to the Department of Migrant Workers. Maraming pamilya, maraming O F Ws ang kailangan mabigyan ng importansya, ng, ng light, ng, ng suporta.
Nakipagkasundo rin ang Land Transportation Office o L T O para sa online renewal ng mga driver's license ng mga O F W.
Online renewal system. So di na po sila kailangang umalis sa bansa kung nasaan sila.
Magtatayo rin ng mga migrant workers help desk sa lahat ng local government unit sa buong bansa.
Which demonstrates our whole of nation approach to protecting our modern day heroes po, yung mga overseas Filipino workers.
Namahagi naman ng financial assistance sa ilalim ng Aksyon Fund ng ahensya kung saan forty-six na mga distressed O F W ang mga bagong beneficiaries sa nasabing ayuda na nagkakahalaga ng thirty thousand pesos. Samantala, hinarap naman ni Secretary Cacdac ang mga nagpoprotestang grupo sa harap ng D M W.
Dito po, basta O F W na nangangailangan ng tulong, tutulungan po natin. Kahit na anong kulay, kahit na anong persuasion, hindi po natin tinitignan yung, ah, political persuasion.
Malaki ang ambag ng O F W sa ating bansa, kaya naman ang tema ng pagdiriwang ngayong taon ng Migrant Workers Day ay Bagong Bayani, Kaagapay ng Bagong Pilipinas. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.